Kristaps Porzingis laban dito kay Kai Sotto, isa sa inaabangan sa laro ng Gilas kontra sa team ng Latvia. Masusubukan ngayon si Kai Sotto laban dito kay Kristaps at magkakaalaman nga rin kung kaya na ba ni Kai napigilan ang opensa ni Kristaps sa loob ng paint. Tapos na nga rin ang 2024 NBA season kapag nagsimula na ang Olympic qualifiers at mangyayari talaga ang matchup na ito. Isa itong magandang pagkakataon para ma-showcase ni Kai Sotto ang kanyang kakayahan laban sa isang malakas na player ng NBA at naglalaro nga rin sa center position. Kaya naman talagang nakatutok nga rin ang strength and conditioning coach ni Kai Sotto sa pag-improve ng lakas ni Kai dahil hindi biro ang mga laro sa Olympic qualifiers at talagang makikipagpisikalan si Kai Sotto laban dito kay Kristaps. Narito ang ilan sa mga plays ni Kristaps sa playoffs laban sa team ng Boston Celtics at parang kay Sotto nga lang itong si Kristaps, may alley-oop play, pero ang napansin natin ay yung tira niya sa 3-point area, nahihila nga rin palabas dito kay Kai sa 3-point area na pwedeng magbukas ng opening sa loob ng paint para naman sa mga kakampi ni Kristaps. Bam Adebayo kontra dito kay Kristaps. Adebayo ang panalo sa jump ball sequence na ito sa Miami Heat ang unang ball possession. Ito yung sinasabi natin na 3-point range ni Kristaps sa 3-point area, tumira, pasok ang bola. May tira naman si Kai sa 3-point area pero nakikita natin na mas kumpiyansa ang bitaw ni Kristaps dahil na rin sa palagi na niya itong ginagawa ang pagbitaw ng tira sa 3-point area. Kay Kai Sotto naman ay nasanay siya sa larong siya lang ang inaasahan sa loob ng paint at bihira lamang itong nabibigyan ng pagkakataon na tumira sa 3-point area. Iba na talaga sa NBA, hindi magugulat ang mga coach at hindi sila mapapakamot ng ulo kapag tumira ng tres ang kanilang mga sentro, pero sa lagay ni Kai, hindi pwede na siya ang nasa labas para sa tres dahil madalas ay siya lang talaga ang inaasahan sa loob ng paint para sa opensa, depensa at pagkuha ng mga rebound. Dito naman madaling napaatras ni Adebayo itong si Kristaps. Foul tinawag ng referee, pasok pa ang kanyang tira. Sa pisikalan kay Sotto laban kay Kristaps ay mukhang wala tayong magiging problema at pwedeng lumabas pa nga na mas malakas itong si Kai Sotto dahil na rin sa physical strength training na kanilang ginagawa bilang paghahanda na rin sa paparating na NBA Summer League na kakailanganin talaga ni Kai Sotto kapag nakalaban niya itong si Kristaps sa loob ng paint. Parang kay Sotto lang ang play na ito, Kristaps senyas para sa mataas na pasa, sinabayan ng pag-angat ni Kristaps. Isang alley-oop play ang nagawa ng Boston Celtics dito at madalas natin na nakikita ang mga play na ito kay Kai Sotto. Kung ganito nga rin kagaling ang mga kakampi ni Kai Sotto sa team ng Yokohama kagaya ng mga players ng Boston Celtics ay mas lalabas pa nga ang best game ni Kai Sotto. Ito yung sinasabi natin na talagang mahihila ni Kristaps si Kai Sotto sa 3-point area at kakailanganin talaga natin ang tulong ni na Japeth, lalong-lalo na sina AJ Edu at June Mar Fajardo sa loob ng paint kapag nagagawa nilang palabasin si Kai sa shaded area at maiiwan sa power forward ang trabaho ni Kai kapag nangyari ang ganitong mga eksena. Hindi naman pwedeng pabayaan na lamang ni Kai itong si Kristaps sa 3-point area at kailangan nga rin na matangkad Ang nagbabantay dito kay Kristaps para talagang merong pressure sa depensa. Dito, rebound naman ang nagawa ni Kristaps at parang kay Sotto nga lang talaga hindi nagkakalayo sa body frame, pero sa experience ay dihadong dihado si Kai at dito naman nakakalamang itong si Kristaps Porzingis. Nagmimintis naman itong si Kristaps sa 3-point area at ang dumepensa nga rin sa kanya ay itong si Bam Adebayo. Ganito ang nakikita natin na magiging eksena, palaging palalabasin si Kai sa loob ng paint at hindi lamang si Kristaps ang NBA player ng Latvia. Nandyan pa nga si Davis Bertans na maglalaro naman sa power forward. Nahuli naman si Kristaps sa rebound play na ito, nakuha na ng Miami Heat ang bola tapos may body contact si Kristaps kaya naman foul ang tinawag ng referee. Magkakaalaman Gilas kontra sa team ng Latvia, match up kay Sotto versus Kristaps at kailangan talaga na ibigay ni Kai ang pinaka-best niya sa larong ito. Sana ay healthy itong si Kai Sotto sa larong ito at nasa kanyang best condition na talaga namang makakatulong ng malaki para matapatan niya ang laro ni Kristaps Porzingis.